Welcome to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share para sa bidyong ito. Simula Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't lima, ang Social Security System, S S S, ng Pilipinas ay opisyal na ilalabas ang S S S Digital I D para sa Pension twenty twenty-five, isang ligtas at naka -streamline na paraan para ma-access at pamahalaan ang kanilang mga benepisyo sa pensiyon sa online. Ang inisyatibo na ito ay bahagi ng mas malaking diskarte sa pagbabagong digital ng gobyerno na naglalayong bawasan ang manu-manong pagproseso at pagpapabuti ng pag -access para sa mga matatandang miyembro. Ang bagong digital I D ay magsisilbing virtual na kredensyal ng isang senior citizen, pagsasama ng pagpapatunay ng pagkakakilanlan, pagiging karapat-dapat sa pensiyon, at pagsubaybay sa pagbabayad sa isang ligtas na platform. Dinisenyo upang gawing simple kung paano inaangkin ng mga nakatatandang miyembro ang kanilang pensiyon, tinanggal ng digital I D ang pangangailangan para sa paulit-ulit na pisikal na pag-verify, mahabang pila, o mga pagsusumite ng tao. Ano ang maaari mong gawin sa iyong S S S Digital I D? Narito bakit mahalaga ang digital shift para sa mga nakatatanda. Maraming mga nakatatandang Pilipino ang nagpahayag ng mga hamon sa mga tradisyonal na proseso ng paghahabol sa pensiyon, kabilang ang mga pagkaantala sa papeles at mga isyu sa kadaliang kumilos. Ang S S S Digital I D para sa Pension dalawang libo't dalawampu't lima ay inilaan upang matugunan ang mga hadlang na ito sa pamamagitan ng pag-alok. Mas mabilis na pagproseso ng pensiyon, maginhawang pag-verify ng digital na pensiyon. Remote na pag-access sa katayuan ng benepisyo at kasaysayan. Nabawasan ang pag-asa sa pag-verify ng third party. Sa pamamagitan ng paglilipat sa isang ganap na digital platform, tinitiyak ng S S S na ang mga matatandang miyembro, lalo na ang mga nasa kanayunan o kadaliang hinamon ng kadaliang kumilos, ay tumatagal ng isang mas marangal at napapanahong serbisyo. Online application para sa mga seniors, paano makukuha ang digital I D? Ang mga karapat-dapat na nakatatanda ay maaaring magsimula ng kanilang online na aplikasyon para sa mga nakatatanda sa pamamagitan ng opisyal na website ng S S S o mobile app simula ika-isa ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't lima. Narito ang isang hakbang-hakbang na pagkasira ng kung paano mag-apply. Mag-login sa iyong account sa My S S S o lumikha ng isa kung wala ka pa. Online application para sa mga seniors, paano makukuha ang digital I D? Ang mga karapat-dapat na nakatatanda ay maaaring magsimula ng kanilang online na aplikasyon para sa mga nakatatanda sa pamamagitan ng opisyal na website ng S S S o mobile app simula ika-isa ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't lima. Narito ang isang hakbang ng kung paano mag-apply. Maaaring simulan ng mga nakatatanda ang kanilang online na aplikasyon para sa mga nakatatanda sa pamamagitan ng opisyal na website ng S S S o mobile app simula ika-isa ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't lima.
Mag-login sa iyong account sa My S S S o lumikha ng isa kung wala ka pa. Mag-navigate sa Digital I D Enrollment section, mag-upload ng isang wastong I D na inilabas ng gobyerno at isang kamakailang larawan. Kumpletuhin ang pagpapatunay ng pagkakakilanlan sa pamamagitan ng video o biometrics. Maghintay para sa email o kumpirmasyon ng S M S ng pag-aproba. Sa matagumpay na pag-verify, ang iyong S S S Digital I D ay isasaktibo at maa-access sa pamamagitan ng mga mobile device o nakalimbag na Q R card para sa mga mas gusto ang isang pisikal na kopya. Ano ang maaari mong gawin sa iyong S S S Digital I D kapag naaktibo? Ang S S S Digital I D para sa Pension dalawang libo't dalawampu't lima ay magbibigay ng pag-access sa mga nakatatanda sa isang hanay ng mga serbisyo na lampas sa pangunahing pag-angkin ng pensiyon. Kasama dito pagtingin sa buwanang mga iskedyul ng pensiyon, pagsubaybay sa kasaysayan ng kontribusyon, pag-access sa mga pautang sa miyembro at katayuan sa benepisyo ng medikal. Real-time digital pension verification para sa mga bangko at ahensya ng gobyerno. Ang sentralisadong pag-access na ito ay inaasahan na drastically gupitin ang mga error, bawasan ang pandaraya, at pagbutihin ang kasiyahan ng gumagamit sa buong board conclusion. Ang S S S Digital I D para sa Pension dalawang libo't dalawampu't lima ay isang groundbreaking shift na magbabago kung paano nakikipag-ugnay ang mga senior citizen sa Pilipinas sa sistema ng Social Security. Sa pamamagitan ng pinasimple na online application para sa mga nakatatanda at maasahang pag-verify ng digital na pensiyon, ito ay higit pa sa isang pag-upgrade sa tech, ito ay isang pangako sa pagsasama, mahusay na serbisyo para sa lahat ng mga matatandang Pilipino. Sana naibigan nyo ang aking video tungkol sa S S S Digital I D para sa mga senior citizen. Please subscribe, like and share for my next video. Thank you.